Tay Tomas. Good morning. Oy! Tay Tommy. Tuloy na kami.
Ay ako.
Thank you.
Good morning.
Magandang umaga. May sama tayo ng panahon ngayon kaya naisipan namin na pasyalan ka rito.
Sa mga
Oh, eh, safe ka naman dito. Walang problema, no? Wala kang magiging problema dito sa lugar mong ito, no? Kahit malakas yung bagyo, pero hindi naman sana lumakas, no? Kumusta ka? Kumusta ka? Alam ko day off mo ngayon.
ito buhay pa.
Oo, alam ko day off mo ngayon, kaya yun ang sinamantala namin nito ni Ivan, napuntahan ka rito. Alam ko day off mo.
Ay ba? Ay ba na naman?
Mm.
Salamat. Sawaan ka naman, Panginoon.
Kumusta naman ang work? Kumusta ang work mo ngayon? Malakas ba kita o mahina? Mahina pa rin? Mahina, mahina.
Wala. Yung, may pugon ako, hindi ko pa mailabas. Wala pang ano.
Ah, wala pa yung extension, yung dirty kitchen mo.
Wala.
Wow. Doon talaga yan sa yung ganyan lutuan, uling, doon yan sa dirty kitchen.
Ano.
Itong rice cooker mo dito, pwede na yan dito, no? Okay na, no? Safe ka na rito, Tay Tomas. Mas ligtas ka rito kaysa doon sa dating bahay mo. Una, wala ka sa tabing dagat. Doon, tabing dagat yon. Delikado yung malakas ang ulan lagi doon. Eh, malakas ang hangin doon eh, pag may bagyo, no?
Ito.
Dito, mas safe ka rito, malayo sa
Meron nga daw.
dagat.
Sabi ko nga ni, naku, hindi ako makakalis bukas, may bagyo.
Bakit?
<laughs>
Ah, eh, pahinga muna, no? Huwag mo nang umalis, no? Delikado baka pag sobrang lakas ng ulan, baka wala ka masakyan. Di ba? Meron kami dala dito. Ito, dyan mo to. Galing yan sa Australia.
Wala, galing sa Australia,
Tapos ito pa ba? Yan, ito. Sardinas din to. Galing din sa Australia to. Ha?
galing sa Australia.
Oh. Ito, powder, chocolate powder to. Tama-tama yan kapag ka magsampurado ka.
Ay, sabi nung
O kaya maglugaw ka, pwede yan.
matatanda nung una, kokwa, kokwa,
Mm. Oh, parang ganun na rin. Saan ba nagmumula ang chocolate? Hindi sa kukwa.
chocolate,
Oo. Mataas ito.
masarap, tama-tama.
Tama-tama, maulan, no? Mm. So, galing yan sa Australia.
Pag wala akong bigas, sasaing ko na lang.
Oo, kay Ma'am Cora and Sir Ernesto of Australia.
Mm. Tapos, ano pa ba yung nandyan ba? Wala na? Yo, sensyahan mo na yan. At binisita ka lang namin dito. Iniisip namin na day off mo kasi Lunes ngayon. Sabi ko, pasyalan natin si Tay Tami, Tay Tomas. Malaman natin ang kanyang kalagayan. Pero syempre, compare doon sa dati, mas ligtas ka rito, no? Nandito ka sa bahay na bato, konkreto, no? Mas matibay. At una, malayo ka sa lakas ng hangin kasi malayo ka sa dagat compare dun sa dati, no? Pag ligtas ka rito, wala ka naman sakit. Wala naman. Love life lang ang problema mo.
Eh, yun lang, problema ko, love life.
Yun lang ang problema mo, ano? Love life lang. Pero tutuwa naman ako, lagi kang masaya. Lagi kang nakatitig dun sa mga legs na dumaraan dun sa harap mo eh.
<laughs>
Kikita kita lagi. Pag dumaraan ako dun sa pwesto mo, dun sa work mo, lumilingon ako dun sa may, dun sa ano, lumilingon ako dun sa may lugar mo, dun sa pwesto mo, lagi ka nakatitig dun sa mga legs na dumaraan.
Yun lang, love life. Sabi ko nga
Sabi ko si Tay Tami, oh.
minsan nga po, nakikita kita. Hindi ako makakauwi, nakalipas.
Oh, minsan pagka natsimpuhan mo akong tawagin mo ako, no? Malay mo hindi ka pa nakakapag-lunch o eh, may dala akong kunting pang-lunch, no?
Tulad,
Minsan kasi walang parking doon sa lugar mo, bawal. Kaya gustuhin ko mang huminto, hindi makahinto at may mga enforcer, no?
mama.
Bawal mag-park doon sa may tapat ng pwesto mo.
Minsan po, may araw na na walang enforcer, hindi bawal.
Ah, ganon. Hindi bawal.
Oo.
<laughs>
Pag Sabado at Linggo, wala, hindi bawal.
Hindi bawal. Nandun ka naman, ano, Lunes ka lang day off, ano?
Oo. Oo, Lunes.
Mm.
Sabi ko nga ni, maano, baka, sabi ko bukas, baka makabili ng 1 kilong bigas. <laughs> Yung isang litro, ko isang litro lang yata ang bigas.
Oo.
Isang litro.
Oh, marami pang bigas. Isang linggo pa yan sa'yo, kay Tomas.
Oo. Oo.
Aabutin pa yan isang linggo.
Mabuti pa yun.
Ha? Tingin mo, isang linggo pa yan?
Abutin pa 1 week. <laughs>
<laughs> Wala na daw siyang bigas.
No, pag dumarating kayo, lagi masaya ako. Pero pag wala kayo, malungkot ako.
Bakit? Bakit?
Sabi ko,
Kaya nakasarado tong bahay mo?
masarap makipagkwentuhan kay Ninong Kwento Espanyol.
Oo. Napansin ng mga kapitbahay mo, lagi kang nakasara. Itong bahay mo, lagi daw nakasara. Bakit laging nakasara itong bahay mo?
Oo, eh,
Kaya latuloy nila, walang tao rito sa bahay mo. Lagi ka daw nakasara.
minsan po, eh, ano man, eh, Pumapasok mga aso.
Ah, oo nga naman.
Minsan, nung ano nga, nariparo na ako, nagdumi dyan eh.
Mm. Mm. Mm, tama nga naman.
O, mahihirapan ako maglinis.
Oo, unless may harang ito dyan, di ba, sa pintuan para di makapasok yung mga aso, no?
Oo.
Kasi nga naman, eh, yung mga asong gala, siyempre, pasok-pasok yan dito.
Kaya, pag ako nandito,
Mm.
sarado doon.
Mm.
Binubuksan ko lang yung bintana.
Oo, dapat magkaroon pala ng harang yung pintuan mo, ano?
Oo.
Yung mga kapitbahay mo doon, halos lahat nandito na, ano? Sina Mulong nandito na rin, eh, no? Yung pamilya ni Mulong, ano? Yung bangka ni Mulong nandun pa rin sa dati.
Nandun pa rin.
Layo, malayo, ano? Hindi naman kaya pakialaman yun doon.
Wala na.
Wala naman makikialam doon sa bangka niya.
Madaling araw, umaalis na si Mulo.
Umualis na si Mulong. Punta na sa bangka niya.
Pumupunta na doon.
Problema doon, baka nakawin yung makina, ano? Di naman kaya. Di naman na nakawin yun.
Mahirap yung nakain.
Mahirap yun. Mm. Ano? Ano? Kala mo bitchin?
Bitsin.
Sukal yan, galing Australia. Oh, di ba? May nakalagay, oh.
White sugar pala.
Oh, white sugar.
Ay, marunong
Imported pa yung asukal mo, ha?
pala po ako magbasa ng English.
Oo, talaga.
Lalo, nung kasing araw, Ivan, grade 1 pa lang, speaking English na, 1969.
<laughs> Oh. Ah, talaga, ah. Ano bang inabot mo?
1949 po.
Kaya anong inabot mo? Sa elementary?
Na,
Nag-high school ka ba? Elementary lang.
grade 2 lang inabot.
Graduate. Ah, grade 2 lang. Okay.
Grade, hanggang grade 2. No read, no write pa.
Oh. Oh, hindi naman yata.
Pero English speaking na po noon.
Oo. So, no read, no write pala itong si Tay Tomas. O, paano nangyari? Paano na-develop na lang?
Na-develop na lang po. Nung nagtrabaho po ako sa Olongapo, doon ako nakatuto ng kaunting ano.
Ah, nung panahon na may base militar pa doon, ang Amerika, oo, karamihan ng salita doon eh, English nga naman.
Kasi po,
So doon ka nagtrabaho sa Olongapo, doon ka natuto kahit paano.
opo.
Pero before, dahil grade 2 lang yung inabot mo, no read, no write ka, hindi ka marunong magsulat? Hindi marunong?
No, marunong po, pero konti lang.
Ha? Kunti lang. Okay.
Yung kasi po si ano, kaya napunta ako ng Olongapo, eh, naging amo ko si Paquito Diaz.
Ah, okay.
May tindahan po yan sa Cubao Farmers, mga hanging plants.
Olongapo. Ah,
Tapos may tindahan pa doon sa Olongapo, sila Paquito Diaz.
oo. Naging boss mo yun.
Boss ko po nung araw.
Buti hindi ka niyaya sa Mag-artista?
Eh, na ano nga po ako noon, na-extra lang.
Oh, na-extra ka talaga.
Extra lang.
Nag-artista ka pala nun, ha?
Na, extra lang.
Talaga, ha? Anong pelikula? Anong pelikula yun?
Yung pong, ano ng ulong na kumunon, sa panahon na ng ulong na po.
Base militar.
Oo.
Oh, ganun ba? Kasama mo, sino kasama mong artista?
Sila, ano po, yung namatay na Eddie Peregrina,
Ah, okay.
saka sila Roberto Gonzales.
Ah, anong papel mo doon sa pelikula?
Ay, boy lang po ako noon.
Aboy ka lang.
Oo.
Ah, naglilinis-linis.
Nung araw. Nililinis-linis po nung kanilang mga tulugan.
Ah, okay. Ah, talaga ha?
Oo,
Limot ka na nung pamagat ng pelikula.
oo. Limot na ako noon.
So naranasan mo pala maging artista minsan, ha?
Oo. <laughs>
Talaga lang. <laughs> Ba't hindi ka nagpatuloy?
Eh, kasi po, naalala ko, baka maano ako ng, kausapin ako ng English, mahirapan ako.
Natakot ka. Oh, hindi, wala ka pang kapansanan nun.
Nag-ano, ay wala po.
Wala ka pang kapansanan nun. Wala pa.
Maganda po yung katawan.
Maganda pa ang katawan mo nun, maganda pa ang tindig mo nun. Talagang tindig artista nun, ha?
Hindi ko
Talaga, ha? <laughs> Gusto mong mensahe?
Eh, hindi ko po alam kung malakas pa siya o mahina na.
Hmm.
Dahil sila Eddie Garcia, wala na, patay na.
Hmm. Hmm. Eh kung nanonood, halimbawa kung buhay pa.
Kaya, ay kung buhay pa eh, boss, nung araw, naging boy mo lang ako, nasa ulong ako, sa hangin lang, sa kanya sa Cubao Farmers. Eh ngayon, ito na po ang ano ko, boss. <laughs> Ito na po yung gaya ko.
Ano pangalan ng tawag mo kay Paquito Diaz?
Bossing, bossing, bossing.
Bossing.
<laughs> Ha?
Magkano pang sahod mo nun? Magkano sahod mo nun?
Ay, mura pa po nung araw. Ano lang, 150 sa buwan.
150, 150.
Sa buwan. Dahil po mahalaga pa ang pera nun eh.
Hmm. Yung sinasabi ni Tay Tomas, hindi pa na ilalagay yung kanyang dirty kitchen dito. Dito siya magluluto kasi nung kanyang lutoang sa uling. Yan, hindi pa na ikakabit mga katuwang eh.
Sabi ko nga po, kahit lang, pawid lang po ang bubong ganyan eh, sa kabila,
Hmm. Hmm. Hmm.
pwede na ayos na yun.
Okay. Sige.
Maski,
Sana eh may makapansin sa atin yung mga tumutulong sa iyo. Ay pagawa natin tong dirty kitchen mo, ano? Hmm.
Para mas lalo kang komportable sa lugar na to kasi hindi nga naman pwede dito sa loob ang gumamit ng lutuang diuling, no? Papaano kung brown out, di ka makapagluto, di ka makapagsaing, ano? Sige, punta muna kami doon kay Namulong, ha?
Opo.
Binisita ka lang namin dito, Tay Tomas, kasi may bagyo tayo. Alam mo naman, ugali ko, napuntahan yung mga tinutulungan namin, yung mga beneficiary namin, na mga may edad na, sulo sa buhay, tulad mo, para tiyakin yung kanilang kalagayan kapag ka may masamang panahon. Ano? Saglit lang ha, Tay Tomas ha. Saglit lang ha. Taraban. Mulong. Mulong. Ayun. Ano, bless. Bless. Oh, talaga naman si Alvin. Oh, bless.
No.
Bless. Ay, nahihiya. Pwede tumuloy. Ay, wala pa kayong revision.
Wala po. Wala pa din pong kusina.
Wala pa dito, ano? Wala pa ito. At kitchen din doon, ano? Dito kumakain. Oo, wala pa, wala pa. Pero may tubig naman na to.
Wala pa din po.
Wala pa kayong luto. Higaan?
Wala pa rin po.
Paano kayo nahiga dyan?
Sa karton po.
Ha? Karton.
Sige, sabi nga po namin sana yung mauna ano ay yung sa higaan nga po.
Karton.
Kawawa ng mga bata.
Oo.
Ay, namamroblema pa nga po kay Alvin at kinagat ng pusa dito sa papasukan.
Nako, ito. Pasensyahan nyo na to. May bagyo tayo, kaya pumasyal kami dito sa inyo.
Ah.
Oh, tinapay. Ito, si Alvin.
Nakagat namin nga ng pusa.
Dali, bigyan mo si kuya mo, ha? Bigyan mo si kuya mo.
Nagganaknak na yung kinagat ng pusa.
Ito, tingnan ko. Oh, dyan, dali.
So, pa daw. Kaso kay Alvin parang malaki pa.
Oh, dali. Ito pa. Oh, dali, sukat mo.
Ay, laki!
Ah, laki.
<laughs> Inayin na pala po si Mulong.
Nakaw. Ay, ito, ito, ito. Ano ito?
Sige po naman po. Pasok ka na dito.
Galing ito ng Australia, sardinas, galing Australia. Tinapay.
Pasok ka dito.
Ito, lagay mo to sa chocolate powder to.
Ano po yan?
Pag may mag-ano kayo, tawag doon, lugaw.
Malugaw po.
O kaya ay sampurado. Pwede yan. O eh. Kumusta ka? Saan galing?
Nadating pa lang po.
Galing po pala sa laot po.
Ha? Laot?
Naglaot po.
Kumusta naman yung huli?
Buti na po, mga kaulam
Mahina lata po.
Ha?
naman po.
Ano yan? Patingin?
Mga kaulam naman po.
Oo, mga ano to, lapu-lapong maliliit, ano?
Lapu-lapu po. Siya po.
Ilang oras mo yan hinuli?
Uy, nagchinilas.
Mula po nung ano pa. <laughs> Madaling araw.
Ha? Madaling araw?
Siya po. Malakas po ay, lakas po ng ano.
Magkano yan kung ibebenta mo yan? Magkano kung bebenta mo?
Wala pa po ito eh. Saka, pang-ulam lang nga po.
Magkano?
Wala naman po eh. Kaunti talaga po.
Ah, hindi mo na ibebenta.
Siya po yung ulam na lang.
Pang-ulam na lang para masarap naman ang pagkain ng mga anak mo, no?
Opo.
Hindi pa pala masyadong okay to.
Wala pa pong kusina.
Unang-una, wala pa kayong lutuan. Saan kayo nagluluto?
Wala.
Sa labas po.
Dito po sa labas. Ano ba?
Ah, dito. Dito kayo.
Dito.
Ito yung dirty kitchen nyo. Problema nyo, yung higaan nyo. Dito, wala kayong papag.
Wala pa po.
Ano yung higaan nyo?
Karton po.
Karton. Pinasapinan nyo ng ano?
Ng pero
Banig. Banig.
Karton lang nga po. Ang sapi.
karton lang po ang ano nila.
Karton to karton. Karton ang sapin tapos karton din kayo nahiga. Wala kayong banig.
Siya po.
Wala po kaming banig.
Wala po.
Ha?
Wala po kaming banig.
Wala po.
Oo. Oh, baka naman, katulad ngayon, malamig ang panahon, may bagyo tayo. O, baka naman sobrang lamig eh. Samain na yung mga anak mo niyan. Di kaya? Ha?
Hindi ko po alam.
Di ba? Hmm.
Yun nga po yung ano po, iniisip ko po yung araw-araw ko pong hanap sa dagat ay di po talaga magkasya.
Di magkasya.
Kaunti lang po talaga yung nakahuli ko.
Kahit sa pagkain niyo, kulang pa, no?
Siya po, nga po inaalala ko rin ay gaya po niya kung may sama po ng panahon.
Hmm. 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 Safe na kayo rito compare dun sa dating lugar niyo, no?
Ayo.
Ito, konkreto.
Kaso lang nga po, pag naulan,
Nasa bahay na ba to kayo, no?
abdi ng ano, dagat.
Compare, pag itaas nito, bakal. Compare dun sa dati niyo na kawayan.
Kawayan lang po.
Tama yun. Mas okay dito. Kaya lang siyempre, kulang-kulang pa rin. O kailan yung pasok nitong mga anak mo?
Wala po.
Yung, ito si ano, pangalan nito?
Ngayon pong August, si Romsley po.
Pero
Ha?
Si Romsley po.
Ito lang yung pasok ngayon, ano? Grade 1.
Grade 2 po.
Grade 2 na. Wala pang gamit.
Wala pa po.
Nako. So sana pagbalik namin, makadala kami sa inyo dito ng kahit higaan nyo na lang. Ano, kawawa itong mga anak mo. Ha, Rochelle?
salamat.
Kawawa itong mga anak mo.
Maraming salamat po.
Mm-hmm. Punta lang kami rito kasi tulad nung lagi namin ginagawa kapag may sama ng panahon, dinadalaw namin.
Wala po talagang
Yung medyo malalapit lang. Pag malalayo, hirap kami ang puntahan, no?
siya.
Halos isang araw, hirap yun. Isang araw na biyahe, buti ito malalapit lang silang konti. Ito yung gamit nyo.
Ayan lang po yan.
Wala nga pong kusina. <laughs> Ay, hindi pa po nakakaano.
Mm.
Ang ito pa po, wala pa rin tubig.
Ha?
Tubig.
Wala pa rin tubig.
Hirap po talaga ng tubig dito.
Mahirap po.
Hirap pa tubig dito? Pero merong nakukunang inumin.
Ano, pabili-bili
Nabili po.
Saan galing to?
din po.
Ah,
Wala
Bili din po.
binibili nyo?
na po nga po yan.
Kaya po.
Bili namin 30.
Pero yung panghugas, panglaba, panligo sa
30 po.
Matabo po sa
Mga tabo po sa
malayo,
malayo po.
malayo po.
di ba pwedeng maghukay kayo? Hukay, yung deep well o shallow well, yung balon.
Malalim pong maigi dito po.
Ah, malalim kasi
Ang ano po dito,
Malalim.
bye-bye to eh.
Malalim po talaga dito.
Bye-bye. Hirap nitong lupa na bye-bye. Mahirap talaga ang tubig, ano?
ang ano lang po dito, ang ay ano yung bugsok baga po, yung gitmatic.
Ditmatic.
Ah,
Alis na kami, Mulong, ha?
Ah, maraming salamat po kay Efren.
Kumusta yung bangka mo pala, yung bangka mo?
Andun po, kagagamit ko lang nga po.
Di naman, di ka na, baka mamaya nakawin doon. Wala naman.
Hindi naman po.
Hindi mo na tinatanggal yung makina.
Hindi na po.
Hindi na.
lahat
So sana
Andun lang.
naman po
hindi nakawin, ano?
Ayun.
Yung bangka mo.
ng bangka doon ay maano.
May taga-tingin-tingin naman po.
May taga-tingin-tingin naman, oh. Katulad ngayon, may sama ang panahon, baka malakas ang alon sa dagat, saan mo nilalagay?
Inano ko po, nasa ilog po.
Tinatabi mo.
Nasa ilog po.
Ah, okay. Yung parang lawa. Ah, okay.
Pinasok ko po.
Oh, kasi delikado baka sa dagat, di ba?
Kaya nga po pala kanina ang lakas ay. At ang pala'y may sama po ng panahon.
Malakas mo. May bagyo tayo. Si Karina. Si Karina. Ingat kayo kay Karina, ha? O, alis na ako, ha?
Maraming salamat po kay Efren at napadalaw po kayo.
Oo, oo. Mm. Mm, mm, mm.
Maraming maraming salamat po at na kahit paano meron naman kami pang <laughs> ano sa ano.
Mm.
<laughs>
Bye-bye!
Sabi daw po may sakit ka daw po nung nakaraan.
Bye-bye! <laughs> Oo nga, oo nga. Okay naman na. Galing-galing na. Alis na kami.
Bye-bye po.
Oo.
Babay na bibi.
Bye-bye na lang.
Bye-bye!
Oh, nagbabay si kuya.
Bye-bye! <laughs>
<laughs>
Ang laki ng chinilas ni Alvin.
Oh, medyo malaki nga lang kunti, ano?
Lalaki din naman yan.
Oo nga.
<laughs>